Happy Halloween po. Thank you po.
Halloween.
Say thank you.
Barbie siya.
Ayan ang naka-costume.
Grabe, ayan.
Happy Halloween! Thank you.
Dami naka-costume. Ay, may costume si ate. Ganda ng costume.
Thank you po. Okay. Thank you.
Hinawakan ko siya. Hindi na
Namin.
Ilan yan? Tatlo? Ayun, tulog.
Pag na kayang
Thank you.
Tulog na.
Tulog na nga eh. Hindi na kaya.
Ito si Angel. Ah, may costume si Angel.
Tapos dito sa akin.
Naka-costume si Angel.
Thank you.
Tiger. Go.
Tiger namin napagod.
Thank you po.
What will you say? What will you say?
Thank you po.
Mama, yung basket niya.
Sa tiger. Baka maningil mo.
What will you say?
Thank you po.
Happy Halloween. Thank you po.
Pagod na sila. Hindi pa. Kaliwa ka. Ay, kanan, kaliwa.
Hello.
Sa vanity?
Tapos na kami mag-groom eh. Ah.
Dami.
Muna ako. Baka
<laughs> Oo nga. Nakakarami ang kindi yan.
Dami-dami.
Diyan, maganda. Mayroon din dyan. Oh. Sa kanan. Daming tao dyan.
Sa may lumbang?
Daming tao dyan.
Wala sila kuya.
Oo, ang dami dyan.
Thank you, ma'am.
Ganito talaga dito lang ng 31 talaga pamigay, no? 31, no? Dami na.
Marami na. Hapon na.
Habol. Ewan ko lang, sa amin, di pa.
Sa kanya eh.
Yung maganda, oh. Na-costume talaga.
<laughs>
Na-costume. <laughs> Thank you. Dami na, oh. Sila. Hala.
Trick or treat.
Wala pa laman ah.
Wala pa. <laughs> Sa bibi kasi tuloy.
<laughs> Umpisa pa lang, umpisa. Umpisa pa lang.
Umpisa pa lang namin.
<laughs>
Thank you. Trick or treat po.
Dami.
Okay.
Ayan, ay, saka ano. Sa kabatalyon.
Okay.
Ma'am Lani?
Dali na.
Okay.
Dito na, dali na, dali dito sa gilid.
Ba't wala pang mga laman? Ito ba nauna?
Umpisa pa lang. Thank you.
Okay.
Dito oh. Sa baba.
Yan, si Princess.
Hello.
Ang ganda ng costume.
Wala na.
Happy Halloween.
Yung pa, meron ang dami.
Na.
Salamat.
Okay.
Ay. Thank you po.
Okay.
Siguro. Thank you.